Guys, andito po kami ngayon sa bayan ng Gumaca. Ngayon po ay magpipiesta dito ng Penafrancia, kaya po may mga rides na. Ayan po, oh. Oh. Ayan po yung isa. Yung iba po ay tatayo pa. Diyan pa po sa truck yung ibang mga rides. Hmm. Ito po siya guys. Dito po yan sa bayan ng Gumaca. Napakainit po. Ito po yung, ito po yung rides na iba. Mga ginagawa pa ho. Mainit po kaya po ako'y nakaganito. Ang inyong lingkod, magandang hapon na. Hapon na po siya. Ito ba yung sa Convention Center ng Gumaca? Ito po yung iba. Oh. Ito po yung mga ano, bingguhan. Ay, iba na nga yung bingguhan live ng ano. Ganda oh. Yung iba po ay gagawin pa. Siya ginagawa. Ferris wheel po yata eh. Happy Fiesta po. Happy Penafrancia. Sa bayan ng Gumaca, Quezon. Malapit po siya sa dagat. Ayun po yung dagat. Yan po. Happy Fiesta. Happy Fiesta, Penafrancia. Ito po ay ang fiesta po rito ay paglaki ng tubig po ng dagat. Diyan. Inuuli po ang mahal na patron ng Penafrancia. Diyan po. Napakasaya po ng fiesta rito. Kaya po meron ng mga rides. Rides po. Yan po ang darling. Ingat po. Mm-mm.